Isang maligayang pagbati muli sa ating mga tagapakinig at sa ating pagpapatuloy sa kwento ng magkapatid, ating tunghayan ang nangyari kay Abel. Sabi ng Henesis, Kabanata apat, talatang walo hanggang labing-anim, sinabihan ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel. At nangyari nang sila'y nasa parang, tumindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid at ito'y kanyang pinatay. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Nasaan si Abel na iyong kapatid?" At sinabi niya, "Ewan ko, ako ba'y tagapagbantay ng aking kapatid?" Sinabi niya, "Anong ginawa mo? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Ngayoy sinumpa ka mula sa lupa. Ibinuka ng lupa ang bibig nito upang tanggapin ang dugo ng iyong kapatid mula sa iyong kamay. Kapag binungkal mo ang lupa, ito ay di na muling magbibigay sa iyo ng kanyang lakas. Ikaw ay magiging palaboy at pagala-gala sa lupa." At sinabi ni Cain sa Panginoon, "Ang parusa sa akin ay higit kaysa makakaya ko. Ako ngayoy itinaboy mo mula sa ibabaw ng lupa, at ako'y maikukubli sa iyong mukha. Ako'y magiging palaboy at pagala-gala. Sino mang makakita sa akin ay papatayin ako." At sinabi ng Panginoon sa kanya, "Hindi! Sino mang pumatay kay Cain ay pitong ulit na gagantihan." At nilagyan ng Panginoon ng isang tanda si Cain upang huwag siyang patayin ng sinumang makakita sa kanya. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. So ito ang nangyari sa away ng magkapatid.